Okay, yan mga tugang, si Juan. Ay, nako talaga. Yan ang satuyang mga paraoma. Pag amay pa, partner, kuya na, medyo amay pa man magduman sa uma. Pero pag banggi na.
Ay, ngunyan napatunayan ko. Ngunyan, Nonoy, napatunayan ko.
ano? Na ano naman?
Ay, aram ko na. Aram mo na, Noy. Nadakop ta ka.
<laughs> Pambira ka la. Aram mo, aram, pigpapaano ta ka talaga? Pig-ano, pigpapadangog ta ka?
Matibayon ka talaga, Nonoy, hadi nga yun. Hindi problema. Anyway, Forget about the past.
Oh, ano? <laughs>
Okay na yan.
Okay pa, Lola, an satuyang oras ngunyan, 7 minutos na makalipas an alas 10 nin pagkaudto. Uy, udto na naman pala, Lola.
Ay, iyo, sabi mo, ano chinismis mo kay Kuyan? Si Pading Pedring, ano to, bun-ihon?
<laughs>
Oh, delikado ka.
At yan, ichichismis ko sa imo.
Ipapagamit mo nin PKBN oil, ta may bun-i ngaya si Kuyan, Pading Pedring.
Oo.
Ay, si tiyon ko ngayang Pedring, si Pading Pedring pala.
May nakahiling kaya.
Ay, may nakahiling kaya. Tig-recommend mo man sa PKBN oil.
Sabi ko magduman sa imo, Lola, ta siyempre, ika baga an eksperto sa mga burubon inayan. Pag sinabing bun-i, sa imo ko pig-ano, pigpapaduman. Ta sisiw.
Mala, Nonoy, ta nagkuyan ako din, Nonoy. Masiram ini.
Ano yan?
Ginaga na batag.
Ano pa?
Sinapna na batag.
Ay, purtiho na maray naman yan. Ngunyan na arog kaning malipot-lipot, purting maray an.
Tapos, Nonoy, kape ni Manoy. Masiramon ni Noy. Masiramon.
Problema man ta garo ubos, maubuso na daan mga ano, stock.
Sa maubuso na nga, maghahain na naman ang stock ni Kuya, ni Nonoy Richard.
<laughs>
Haloy-haloy sana ako na naman ang iriwalon kan mga madihon tsaka padihon.
Ika na. Ika na naman an sabi mo ngaya, Lola.
Mawakosokan.
Magbakal ngaya kami nin kape ni Manoy. Ano ngaya ta mayo man baga ngayang ano, mayo man ngaya stock ngaya. O, di ika ang raot, siguradong ika na naman ang, ay, inda, Lola. Kaya magturtultol ka ta.
Gustong sabihon ka, ano, Noy, maray talaga an kape ni Manoy. Ta nauubos. Oh.
Iyo, iyo.
Kadakol ang demand sa merkado publiko.
Kaya sabi ko duman kay kuyan, kay Kagawad Ayin, niya ko, dai mo pag, ano, halion ang kape ni Manoy ta duman pati niya ako samuya, masulong an kape ni Manoy. Ay, igwa pa man niya duman, tatadaan ta ka ngaya.
Oy, maray na pagkaaga tabi kay Tugang na Jimmy. Sabi niya, "Maray na aga tabi, Manoy." Uy, maray na pagkaaga man. Dai mo pigbabali laman si Lola. Tugang na Jimmy, dai mo lamang pigkukumusta si Lola. Mahinakit naman ito. Tapos yaon man nakaantabay satuya si Ites. Si Ites Pastolero. Ano ta maribukon na maray dyan, Lola, sa imong kuyan? Sabi ni Ites, "Maray na aga po, Sir Dan. Siyempre, sa imo dyan, Lola." Ay, maray ngani ta iniba ka, Lola. Ha? Maray ngani ta pig, ano ta maribukon kan maray dyan, La? Halat nguna daw ta maribok si, oh, nagong kurahaw. Yan. Sabi, ay talagang iyo. Hala, ta i-off ko nguna an kuyan, an sa imong sistema, La. Maribok na maray ang hali sa imong linya, garo baga naggagarasod na, may kairiba ka dyan, La?
Isay na sanang tikiw-kiw kan sakong cellphone na ini. Isay-isay nang gusto sanang magbali sa kuya na ini.
Oh, dangogon mo si Ites ta nag-antabay, ining si Ites, kuyan ini, ining paborito kan maray kaini, sabi niya, "Maray na aga po."
Ites.
Si Ites na Pastolero. Sabi niya, "Maray na aga po, Sir Dan, siyempre sa imo dyan, Lola." Oh, yan. Ika ang
So much. May sarong puntos yan, tawan ko yan ning tabako.
Inda daw kung naghihitso si Ites. Hapoton ta daw kung naghihitso. Ta, baad no, dai man kaipuhan tabako kaini, dapat so kaipuhan niya man.
Ay, tumao ka ngani duman sa mga kuyan, sa kaipon niya, pero pag arog kan tabako, sakuya mo na itao, Nini Basyang.
<laughs> Salat sa imong apod, Nini Gloria baga.
<laughs> Pambira ka, lawa, may mga pa-style-style ka pa man.
Ay, siyempre.
Gurang siyang ang apod sakuya, tapos man Nini, Nini ka dyan.
Ay, ta, malipot. Malipot an panahon, siyempre, an apod sa mga mahal, Nini.
<laughs> Ay, pambira. Sabi ni Tugang na Jimmy.
Garo man, garo gusto sana naman an si lolo mong garong manok yan, makulotot.
Garo man na kulotot manok an.
<laughs> Sabi ni Tugang na Jimmy, "Dai na kaya ako tigpapadarhan ni Lola nin honey hali sa bukid." O kaya man palan.
Ay, no,
Mayo.
Ano sana naman ako kan go signal mo ta.
Bakong
kan sinabi, anta ka bagang may honey, di sabi mo, igwa pa. May kuyan ako digdi, may tambak ako digdi ta sabi ko, ta pag may naghaharanap, Tanganing may itao ako.
Mala ta naghihinanakit ngani. Dai na kaya dahil siya pigpapadarhan nin kuyan, honeybee. Oh.
Bako ko nang, sa imo nang problema, Noy. Bako ko nang problema.
Oh, di kamo.
Hadaw nag-chat ka sakuya.
Oh, yan. Sige, basula. Basula yan, makuapo mo na yan na sir, si tugang na Jimmy. Sabi pa ni
Igwa ko digdi, pirang kaipuhan mo, Noy.
Yan. Tugang na Jimmy, igwa daa.
Madahom pati ini, Noy, ta ko dyan.
Puro.
Nagsasabos ako.
Yan, puro talaga, Lola. Ito bagang pigpupuga pa.
Puro ini, Noy.
Oh, pigpupuga pa hali duman sa harong, ano. Ay, siram na maray. Yan, tatagamahan ko an Lola. Mahagad man ako kayan.
Puro sana kamo haragad.
Ay,
Magbakal daw kamo ta. Binarakal ko man ini duman sa
An mga lulahon talaga kaya, Lola, ano yan, matinao talaga sa mga makuapo, arog samuya. Kaya sabi ni tugang na Jimmy, yaon palan si Lola, maray na aga tabi, Lo, ay si Lolo, maray na aga tabi, Lo, mabisa lamang. <laughs>
Ay, pagpalain ka ng Maykapal, Nonoy, Jimmy.
O yan, Lo. Tapos, sabi ni Ate Jimby, abot na naman talinga an ngirit ni Lola. Mili nabati. <laughs> Pag dai palang bibati, grabe an kauyitan, ano.
Ay, siyempre.
Pag binabati, abot talinga an ngirit, pambihira.
So, sakuyang honey bee, masiram, masiram, Noy, masiram ang
Sige daw, sige daw. Ipadangog mo daw samuya an kuyan, an lagatak kan sa imong, ano yan, an sa imong ngabil. Paghigop kan honeybee. Sige daw. Dangogon mi. Ay, ano na, an garo na bagan lagatakan. <laughs>